Gaano kahalaga yung issue ng money trail? Kasi mukhang ang daming pera mga Dutertes. What is your information understanding on that? And how is this relevant dun sa impeachment trial?
Ito yung, kumbaga, game changer. All this time kasi, ang mga Dutertes, they projected yung packaging nila, yung branding nila as parang simple sila mga tao, mga go-getters, mga parang ganon. But dito sa bank accounts issue na to, mababago yon. They're not different from the traditional corrupt na mga politiko. Remember, ang context ng bank accounts na ito, mga contents nito, eh nung mayor pa si Digong. So kung corrupt siya as mayor, imagine kung magkano nanakaw niya nung presidente siya. Dito yung nakita ko na mga pera na pumapasok, lumalabas, galing sa drug lord. Eventually, na-trace ko kasi may isang set of information galing sa isang drug lord associate ni Michael Yang, si Sammy Uy. Itong Sammy Uy, nagbigay siya ng mga pera every 6 months dun sa tatlong magkakapatid, Pulong, Sara, Baste, tapos Honeylet, joint with Kitty ito ah. So, tapos si Digong mismo. Itong si Sammy Uy is a drug lord as attested to by Arturo Lascañas. Ito, sinubmit niya ito sa ICC. Na sinasabi ni Lascañas, itong si Sammy Uy, siya yung pinakang frontman ni Michael Yang. So as a frontman, parang may legit businesses siya kunyari, pero pag tinitignan mo, nagbibigay siya ng dividendo doon sa lima, 40 to 50 million pesos every 6 months. So anong business yon? Nagbibigay ng gano'n. May money trail. Bakit? Kasi manager's checks yung binigay niya dito sa mga to. It's in their name.